Hi!
Mahilig din pala ah.
Papadala ka ba, te?
Yes.
Sabi ko, ito ba no?
Kain po tayo, bibingka. At saka puto biko.
Ay, hindi doon sa inyo mismo umuwi si Rosella, ano?
Hindi.
Sabi ko gani, hey, hambal ni Queen Queen.
Mainit.
Sa
Mainit, pinainit na.
Sabi ko, taga kan mama, kala mama
Eh, yung biko.
Hindi na.
doon.
Painit ba yung biko?
Mangkuton ko lang siya.
Pista.
Nauna pa nga siyang umuwi na naman kaysa kay sa kapatid niya eh.
Oo.
Eh, ate.
Kay Roda.
Oh, ano
Ano?
Halo-halo in order mo?
Pero pag uuwi daw si Roda, hindi na daw babalik at mag-aasawa
Oh. Kape na dapat ikaw.
Ari ko di sa...
na.
Ano ba sa mga wala?
Ha?
Di ba sabi mo, oo,
Sundalo daw yun.
Hindi pa man sumupos.
uwiin ka man doon.
Wala pa na, wala pa na nagpupos.
Ewan, yun ang sabi. Sundalo daw.
Bad.
Kaya ano, kaya pag uuwi na daw, hindi na daw babalik.
Oh.
Hindi ko alam.
Tatlo lang na.
Hmm, tatlo lang.
Dapat hindi ay nang pakupuso na nila dapat sa bago taksa.
Ha?
Talaga. Ano te, hindi tayo eh.
Halo, halo.
Grabe.
Oh, mangkuta sa.
Apat na lang, nakakatawa.
Oo.
Ba't may ganun na lasa?
Kaon anay kami di.
Nang.
fifty-five days kami ng
Nang.
Hmm. Ano yun? Durian?
Te, dapat pag uwi mo eh, magparty man tayo.
Oo nga, gusto ko rin siya.
Mm-mm.
O mga pa niya.
Malamig-lamig naman to yun, di maski sa ano,
Oo.
Ba't hindi tayo naghalo-halo?
Oo, ha?
sa Marina, maski sa Marina Mall na lang tayo, seaside na lang.
Oh.
Oo nga, malamig ang hangin na.
Oo, mag-ano tayo, ah, i-ano natin.
Adlaw pa di? Las kwatro?
Yung schedule.
Oo, schedule natin bago yun.
Kwatro?
Mm.
Pero kailangan sabihin mo muna yung ticket ka na.
Kaon anay kami di oh.
Oo.
Halo po, kain po.
Para sigurado.
<laughs>
Yami bibingka oh.
Bibingka biko.
Halo-halo.
Di ba masarap?
Pampa, ano, pampakalma ng ulo.
Nung ano, nung minsan kumain kami dun sa ano, sa tabi niyo, yung Sea View.
Mainit. Mm.
Nawag lang ka magwas kon, ano, maglakad ka mo, ano.
Sabi ko kay la, sabi ko kila babae, eh, kina Madam Sini, yan ang bahay ni Ate Leonie.
Sano ka mo tumulakat?
Sabi ko, oh talaga?
Mm.
Sabi niya, oo.
Sano ka mo tumulakat?
Bakit nakapunta ka na dyan? Sabi ko, hindi, tinuro lang. Sabi ko, ayan o, ayan o. Sabi ko, ah.
Sano ka mo tumulikat?
Si Miriam ba?
Ah.
Ah, ah.
See?
Si Miriam ba nakapunta doon?
Ayaw ko nang inaay
Ano?
Ewan ko.
yung pan.
Carlton.
Ikaw ang tumatawag.
Di, ano, si Pwede, iba na yung mukha ng kasama niya.
Ay, pumunta na pala yun. Ngayon,
Ate, uy.
Mapayat na, mataas.
iba na naman yun?
Hmm. Kaya dati niya yung mataba, di ba, ang
Ay, yung
Ang tawag doon natin, call
driver pa.
driver.
Salamat, Iyay.
forwarding.
Pinalayas to niya kababaero, sabi niya.
Bakit na walang...
Pangit ang mangga pala yung, ang mangga, ang ice cream pala, ang pangit ng lasa.
Ngayon, mabuti sabi ko ngayon, may tindahan mo kan.
Nang.
Ice cream.
Ah, oo, nakita ko yung live niya. Hmm, mukhang man. Hindi na kasi bumalik.
Kaya nga, nakapunta ko.
Ano lasa ng ice cream?
Ewan ko.
Malakay.
Hindi ko bet. <laughs>
Pag yan, naglalaba, nagluluto.
Parang durian.
Yung lalaki.
Mm.
Parang construction man yun eh, ano, yung lalaki.
Parang durian. Oh, tikman mo nga.
Mangga kasi itong ano eh, mangga yung...
Siguro,
Yellow ito?
Mm-hmm.
Oo.
Kaya pala.
basta yun ako ang pinalayas na daw niya.
Mangga? Hindi ah, hindi ah.
Mayroon kami.
Bilib naman ako sa kanya na magaling, madali siyang nakakahanap ng
Durian.
Mm.
ano.
Kaya,
Nalamigan tuloy ngipin ko.
Bakit ako
naapil. Hmm. Nako ano.
Kulang, kulang gatas.
Pero pa- parang okay-okay man yung ngayon, ano, kaysa yung
Mm.
May mangga, mangga kasi itong flavor.
mataba.
Dapat vanilya nilagay nila.
Ano nangyari yun?
Ano?
Bilib naman ako doon. Ang galing makahanap, ano. Kumakontak po sa inyo?
Oo, oh, minsan nag-chat kami.
Ay, nagchat-chat kayo?
Minsan naka-live pa, <laughs> naka-video call pa kami.
I-mix ko na lang. Para ano.
Mm-mm.
Tamis?
Alam mo ba yung mga nandyan eh, namigay sila ng pera
Tamis nga, nakalimutan ko sabihin.
Oo, pag hinalo mo talaga matamis.
na, na pera ng Pilipinas?
Kunti lang ilagay mo.
Oo nga, dumating si ang bago.
Namigay sila. Oo. Mga Ilocano din yan.
Rose water, sukal.
Mm.
Naki-attend na kami dyan minsan.
Nilagyan mo rice water?
Nagparty sila sa kano, kasama ko si Miriam, si Clarice.
Yeah. Ang ice cream talaga, parang durian. <laughs>
Ayaw na, ayaw ko yung rice water.
Yung sa Seaside.
Kailan?
Ah, bakit ba?
Nakikain kami sa grupo nila.
O, ito, Arabiana ka.
Yung sa
Ah.
Pilipina pa.
Seaside na
Durian, ihalo na lang pala. Ihalo ko.
Doon ako nakatikim ng ano, alam mo ba yung tinola nilang manok?
Hmm? Mm.
Tapos yung dahon ng malunggay.
Ihalo mo pala. Yun ang nalasahan ko, yung ang ice cream kasi kinain ko.
Dahon ng malunggay, talagang nilagay na gano'n, oh, ang sarap.
Okay na pala. Ihalo ko lang.
Ano sabi?
Hindi na nila tinanggal na gano'n.
Hindi na nilaya.
Mm-mm. Parang tawa. Alam mo ba na ano, alam mo ba na nung nung magta nung maglilipat na sila Mama Nadia dyan.
Wow, ang ganda ng buko na wala yung dry.
Magkasama si Mama Laila at saka si Mama Mona.
Sa?
Mm.
Doon sa harap ni Mama Musa. Ngayon, di tamang-tama kasing
<laughs>
oo, tamang-tama kasing bumaba si Mama Nadia at nakisalam sa kanilang dalawa. Sabi ko, sino kaya itong babae na ito? Sabi ko, sino kaya ito? Alam naman naka anak ni Mama Musa. Yung pala si Mama Mona pala, hindi ko na, ah, naka-abaya.
Sino? Naka ano, naka ay, nakabaya?
Ewan ko, ewan ko kung saan sila galing.
Kalimutan ko, dapat isa lang in-order.
Oo, kasi lalakad na
Dalawa sila ni Laila.
Nakalimutan ko nga, be.
maglalakad, nakabaya lang
Dapat pala
Kape
din.
kape ako.
lang. Ito nga.
Silang dalawa naglalakad.
Eh, di ba sabi ko, halika kayo dito, halo, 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 halo.
Kaya ano ko yan pa?
Hindi ka naman sabi niya, oh, kape lang ako. Ito ko.
Ngayon, kawawa doon sa...
Mangga ma?
Nandun, andyan na siya.
Hmm,
Take out mo na lang tate.
Bumalik na yung,
ha?
Hirot ng
Oh,
nandun, ano,
ngipin ko.
nandyan na.
nakarakuda.
Rajel!
Oo, pumunta si Miriam.
Take out mo lang yan.
Si Salubong.
Ate, pwede pa take out na lang po ito.
Ate, si may salubong sa kanya.
Kape na lang, kape, isa na lang, kape lang.
Ano salubong sa kanya?
Kape na lang sa akin, te. Ah, yung take out nyo, ano,
Masakit.
May add na mo.
magdadagdag ka ha? Kasi may bayad yung take out. Roba.
Okay.
Oh, okay.
Isang kape is.
I-freezer ko muna.
Mm-mm.
O, sige po.
Kape na lang sa kanya.
Nakalimutan ko, masakit pala niya.
Masakit parang ngipin.
I-freezer tapos makalimutan mo.
<laughs>
Tapos ano man ang pasalubong sa kanya?
Mangga ata at saka alamang.
Hmm?
Sino yun? Sino? Akala ko siya, hi!
Mangga at saka alamang.
Hmm.
Hindi ko pa man nakita mangga.
Hindi ko kumain sa
Bakit hindi ka bakit hindi ka nagtagal doon?
Ganda ng background ng ano niya, team niya.
Ayoko, hindi ko kaya. Ang laki ko nito ah.
Ha?
Ni Mama mo siya.
Yung team ng P L niya.
Ano pa ba yun? Iganon mo sa bed.
Sino P L?
Di ba ang bed niya ng parang sa kuwan, sa hospital?
Party panel, pa-panel.
Tapos may hawakan
Kain
Live.
doon sa kahano.
tayo.
Naguda siya.
Mm, Biko.
Another dalawa pa.
Igaganon mo talaga
Wait lang, halo-halo.
ito.
Itulak mo.
Ilalagay pala sa isang paa. Ang laking liwat baga na babae niya.
Alam ko na ito yung ice cream nila, Papillon.
Hmm?
Tapos
Ha?
Papillon.
igaganon mo pa din mo na
Kanina pa, alas dose.
Hmm.
mag-comfort siya sa kanyang paghiga.
Ice cream? Tuloy yung dinala mo, no?
Alas dose. Alas dose.
Pero yung sa akin kasi, vanilla at saka mangga.
Ay, tapos ay dalhin mo sa kuwan. Ay, ayoko.
Sa C R.
Ayoko.
Naka
Tapos,
dali kumakain sila.
Nakalimutan ko pa sabihin sa'yo, dapat lumabas ka na rin.
ay, ayoko, hindi ko kaya.
Fresh siya?
Mm.
Hmm.
Kaya ko.
Kaya,
Ah,
ha?
Tinatamad na ako magpunta sa live ni, ano, ni Father, ni Harry.
doon sa na sumama ko doon,
Open the camera. <laughs>
Ha?
sinabi mama mo na hindi kaya si pwede.
Ate, black coffee lang po ah.
Hindi naman na,
Sana nakapunta
Sabado lang.
hindi naman ako.
nakapunta pa sa kuwan, nakapunta pa sa
Sabado lang.
sa oo, dadalhin mo lang siya.
Sabado Sabado lang.
Hindi pa. Hindi, ang ako na di ang magbayad.
Kasama po yung sa tubig ko.
Hindi, hindi, ito. Ah, sa inyo. Oo, ayan lang. Di ba free yan? Libre po yan.
Ah.
Magkano?
Dalawa.
Tapos na.
Oo, tapos na. Pala na.
Ako na, be. Dahil nauna man akong kumain, nagsabay sana tayo. Kaso lang kung saan-saan man kami nakarating.
Nawala man si Jerry.
Tapos, yun, di ba sabi ko nga, kagaya ng kasama ko kay
Lagay mo na doon.
Idalhin mo na
Wala din to signal dito eh.
Takot ako kung matok, matumba ba?
Nasa, dito kami sa baba. Yung ah,
Ay, ang laki ba?
baba ng Muhammad.
Tapos masungit.
Takot ako, ako pa ang suso, ako pa ang susilo niyo, matumba
Ang tawag nitong building na to?
Anong tawag dito?
yun, ang laki ng kapatid.
Tapos, tapos masungit pa.
Basta yung baba ng Giordano.
Oo, kasi, kuwan, di ba,
Likod ng Giordano. Pharmacy. Yung bilyaran dati.
Sa baba ka mo.
nung pauwi na ako,
Yung bilyaran dati, bilyaran dati.
Hmm.
sabi niya, uh, yung hindi pa ako nakuha kay, di ba, umalis ako yung five na. Kaya hinintay ko muna pa, sabi ni Lori, kasi gusto ako ni Lori, kaya nag-text talaga si Lori.
Hindi ko, hindi ko kabisado yan. Pero marami yan dito sa Salmiya.
Sabi, mag-text ka na dyan hanggang sabi kay maraming nag-text kasi.
Bakit gusto mo?
Narinig kaya yung sinabi ko na black coffee, baka three in one naman ang binigay.
Kasi talaga, uuwi na sana ako nung hindi pa nag-e. Sabi ko, ano, sabi, Kaya sabi ko,
Tagal ko na matapos ng kwarto eh.
natatakot ako, matumba yung isa si Sihil.
Sira ulo ka rin, kaya order, mm, ka rin.
Dalawang buwan yung mawawala si Kuya, Duda.
Mm. <laughs> Alam naman niya hindi niya maubos na.
Sabi ko, sila lang magiging ko ay,
Nakalimutan ko.
Kaya,
sabi ko, sabi ko,
Ate, black ate ah, yung kape ko.
sinabihan ako si Mapi, ma, Mapi Paida daw, sabi ko.
Black lang ate.
Mm.
Ayun nga, napaturo ko doon. Ah, hindi ko man nahaya, kaya ang laki. Nakita mo na ba yun?
Hindi pa.
Diyos ko, ang laki itong nakita ko sa itong pa ako, pang dalawa yun niya na. Itong dalawa ko, isa lang ang kanila.
magpatato daw kami ng kilay doon.
Nakulog ba?
Pero bilib ka man si Lori na kaya niya, ano.
twenty-five daw.
Oo, nagbilog daw.
Pangayo.
Ano pa yung
Yung nakilayan namin.
Ay, may sira lang siya, may sira ng bakay.
Magpatato ka na lang ate para pag uwi mo, nako.
May sira ng buhay.
Ganyan daw ang itatato sa'yo.
Ano kaya?
Dapat, oo, kasi ayaw ko naman talaga makapal eh. Gusto ko naman talaga maliit.
Makapay Ay, sa pagsabi ko makapay na.
Yummy.
Saka na ipagbalik ko dito. Mag-drawing-drawing lang muna ako.
Sabi ko, makapay na pala.
Ang pangit ng mukha ko.
Ako talaga ako, iniisip ko na matumba
Punta, punta na tayo doon, te.
Gamit ka kasi ng ano. Katulad ngayon, lumabas ako, nag-sunscreen lang ako.
Ay, ito, ito.
Hindi, ano, no, nawala na yung dito niya dati.
Lagay mo sa merienda mo mamaya.
Oh. Yung crack-crack niya, di ba?
Oo.
Kasi ano nang ginamit niya yun eh.
Hindi ka man nakasama sa amin sa,
Yung,
Kasi ako lang.
oo, Remix.
Ako, thank you ate.
Matawa.
Sige, labas ka muna.
Tingnan ko nga kung pasado si ate sa kape ko.
ito.
Binuksan ko na ito.
Mainit. Ito, sa'yo yung isa.
Ah, kaya, hati tayo, hindi ko na naman naubos.
Kamo ni Mirna maghati.
Ano yan, ulam niya? Ulam mo?
Di din yan makaubos.
Wala man ako ulam, hindi.
Ah,
Tanggal ko
Titikman ko lang din.
hindi mo nakita si Ilay-Ilay?
mga kanin. Wala, bakit nakita mo?
Hindi.
Akin na ang tinidora kasi ate.
Wala, matagal na. Hindi ko may, kuma.
Mm. Sa'yo yan. Dito ako sa...
Alo.
Kanina doon sa taas, hindi mo na nag-ikot ka.
Hindi.
Ako din, nag-ikot.
Doon lang ako sa kuan.
Di ba hinanap ko si Lilia?
Oh, saan kayo nakita kanina?
Mm. <laughs> Ari naman to.
Hmm. Oo.
Hmm? Nakatikim ako. <laughs>
Pasyal ko yan.
Te, gawa ka na lang.
Hindi man to bugas.
Yeah.
Hindi man to bugas.
Ay, Pogi.
O, si andyan. Diyan. Mm. Yung mga pinapalo ko doon, yung mga P M sa akin si ano. Si Safi, si si, si Heidi, sa to.
Hmm. Baka magkamali. Yung kumain kami dun sa kabila, tabi ng Barrio Fiesta.
Asin pala.
Paglagay ko, asin pala yung binigay niya. <laughs>
Di timpla nila ulit.
Latte daw, latte. Ay, latte.
Oh, connection.
Lamon, tinuturo ko yung sa kape ko.
Mm. Ay, dyan, dyan, oh.
Ilan po? Limang latte. Ay, sa tapos isang espuma.
Sana bingka, i-oven lang man na, ibutangan din ako saan. Itlog. Tapos i-oven.
Sunod ate, gawa ka na lang.
Jamie, you are here in Kuwait? Mashallah.
Dito daw? Mm.
Ano?
Baka doon kina nanay may butchi pa.
Hmm?
Ah, may asawa siyang Pinay? You have wife in Filipino?
Ano po ba kailangan
Doon, doon.